Wala na guys, yung apat na maaamo kong manok, isa na lang natira. Ito na lang oh. Yung tatlo wala na, hindi na umuwi. Hindi ko kinatay kasi maaamo eh. Grabe naman. Yung burik kong kwan oh, yung Brahma, Brahma native guys, wala na. Tapos yung dalawang kapatid nito, oh, ganito din kulay. Wala na, nag-iisa na lang siya, apat to eh. Yung pinost ko nun guys. Ito na lang. Grabe, ang hirap magpadami ng manok eh. Hindi, hindi, hindi namin inuulam kasi padamihin eh. Yan, ito na lang mag-isa natira. Sana hindi pa mawala ito.